Shit. Hello, toman!
Marami siya.
Yon, good morning guys. It's five nineteen. Dito ulit tayo sa spot na si Kuys Timothy. Hey.
Mablos.
<laughs> Mablos.
Hey.
So ang agenda ngayon Kuys ay huhuli tayo ng toman at ilalagay sa container. Kasi last time, yung last episode natin, namatay yung mga toman. Eh, alagaan sana natin. Ngayon, nagdala na tayo ng container. Ayan. Medyo malaki naman to. Sana makahuli tayo ng maliit. Nakakasya dito. Tapos alagaan natin sa aquarium. Let's go! Strike, sayang. Fish on. Fish on. Yun lang sumabit, pre. Uy, sakto. Pwede sa ano, pre. Yay! <laughs> Tingnan nyo gaano kalupit tong rod ko, kuys. Kayang-kaya, oh. Kayang-kayang i-deadlift. Let's go. Ito yung size na hinahanap natin pang aquarium. Ay, shit. Nawasak yung bunganga. Sorry. Awit, nawasak. Ano mo lang, boy. Kailangan mo mabuhay. Eh, nawasak, pre. Ano, buhay ka pa. Kung ayaw mo maulam. Awit, nawasak na wasak, pre.
Lakas ah. Problema natin dito, nawasak yung bunganga niya. So, wala pong isang kilo siguro to or sakto. Ganda ng kulay, violet. Ay, <laughs> nakahuli rin si Kuys J B. Puntahan natin. Kalas! Awit, kumalas. Yung kay Kuys J B. So, kaya ilalagay ito ay mabubuhay siya. Dito. Kung makawala siya, okay lang. Okay lang sa akin kung makawala ka bro. I-release ko na ba? Wala yung container eh. Ay, ang hirap mag-decide ko eh. Dito ko muna ilalagay. Yan. Sana wag siya mamatay. Gamit ko palang lure ito, soft bait. Paddle pop ata tawag dito. Wasak agad, isang gamit pa lang. <laughs> Dito lang po. Ah po, thank you po. Dalawang beses humabol yun eh. Hindi ko alam kung nakuha sa video quiz. Nag-strike na siya ng isang beses, nag-miss ako. Sinabol pa niya ulit. Tsaga eh, no? May tumulo na malaki dito. Although di ko alam kung anong isda to. Kinakabahan ako sa mga pusa, baka kainin yung toman natin, pre. Yun, pwede na mag normal color. Di na naka, di na ako naka night mode. May tumatalon pa rin dito. Di ko alam kung anong isda to. Pero tumatalon sila. Baligtad lang yun ang soft bait ko.
Ano pusa, parang gusto pang banatan tong lure ko. Nakaabang oh. Delikado to sa pusa na to. Yun lang sumabit. Ano kaya ito tumatalon na to? Ang dami. Mga kuys.
Norme pa.
Okay.
Oh.
Lagyan natin tubig. Ayan na. Okay na mga yan, kuys. Mga yan. Okay na.
Oh, may
Buhay ka pa ba, boy? Buhay check. Okay, buhay pa. Malikot pa.
marami na yung tambli. Tagasakto na. Sakto-sakto.
Kung sakto yung size pre.
Ang may itong kumatwala mo. Ito pa kanyan.
Hmm.
Kami ko ang buligabe kay bahay niya mat.
Kasya pa daw isa. Ay, yung rod ko.
Kaya wala pa na ay.
Meron pa ko isa. Meron pang nagpaparamdam dito. Ay, hindi ko nakuha. Taas. Fish on. Uy, medyo malaki ata to. <laughs> Hindi pala, kala ko malaki. Hey, second toman. <laughs> Ako M V P ngayon ah. Tank build tong isang to. Shit, so sana wag sa mata, wag sa mata.
Ang dami niyan tama. Pasok na pasok yung hook. Pangalawa na yan. Pangalawa po. Mga ilo na to. Or lagpas. Ang problema, di ko lang kung mabubuhay pa to sa aquarium. Tignan mo, tumama yung hook sa ano, sa ngalang-ngala. Dalawang beses. Pero try. Ito muna. Kalmahan mo lang dyan, boy. Apo. Nakatakas po. Nasa tabi na niya eh. Oh. Hindi, pumunta po siya ata doon. Ah, nilagay ko na po sa ano, sa container. Pwede pa kaya ito? Sirang-sira na. Magastos pala tong lure na to. Dalawang isda lang, sira na. Try pa rin natin pre. Baka pwede pa sa... Try pa rin natin. Pwede pa naman siguro to. Doon ko yung galing sa dulo dun. Oh. Feeling ko meron pa dyan eh sa dulo. Kasi di yan napupukulan. Maraming toman dito pero hindi lang sila kumakagat. Isa pa. Ito na, ilalagay na natin sa container. <laughs>
Eh, karita na. Tayo. Ah, mga teteng. Ala na, finish na.
Dalawa.
Puta.
<laughs> Dulas.
Yakur, lasag pang... Ay! Anak mo, tayo meron ko naman.
<laughs> Sakto. <laughs> Sakto. Ay, mas maganda ata. Akin na lang yan. Palit tayo. Mas malaki to.
Oh.
Ito, mas mas maliit to sa kanya.
Gusto lagi siyang taba.
Bali swap kami ni Kuys J B. Oo, kasi sila pupulutan ata nila ako, ano, buhayin ko. Ayan, maganda. Ayun oh. Ito yung sa kanya. Yan, ito yung size na gusto ko. By Kuys J B.
Pangita nga dyan.
May, may kadwa ba?
Swap, swap. Ito na yung sa akin, dalawa na. Pag kayo namatay sa aquarium, ihawin ko kayo. Ayan sila guys. Okay, mission complete.
Kaya tabi ko magpagmanawan na.
<laughs> Dito lang ako. Pero yun yung mga target natin na size, sakto pang aquarium quiz. Pero pupukol pa rin tayo, pang enjoy-enjoy na rin. Tsaka pamulutan daw nila ano. Lilipat ulit sa spot. So quiz, nandito tayo sa second spot. Ito, familiar na sa inyo to. Nung nakaraan, nadulas ako dito. Nagasgasan yung baitcaster ko kasi nauna. Yung Timothy, babawian niya yun doon. May nag-strike kasi sa kanya doon, malaki. Ako yung dito pa rin, nanggigigil ako na sana dito eh. First cast. Wala na siguro yung dito, nabaril na siguro. Kasi may namamaril doon na nakaraan eh. Try natin giliran to. Tapos mamaya magpapalit ako ng jump frog para malongkas natin yun doon. Wala na, pangit na yung langoy. Wasak na oh. Pati yung bibig niya, wasak na wasak na. Pahinga ka na. O jump frog. Try natin ilongkas yun. Wala dito, kuys. Lipat ulit kami.
Na, negative lang. Baliktad lang.
Hmm. Negative. Ha? Patay?
Oh, baliktad na rin. Oh. Baka yun ito.
Patay na yung isa pa rin.
Oh, sus ne, ne pwede ni. Matay niya yun, oh.
Uh, wait. Patay. Expected ko na din kasi ang pangit ng tama. Wasak yung dito niya, oh. Yung dito.
Matay lang.
Wasak. Dalag. No, iniwan lang namin saglit dito si Kuys Mac. May ano agad siya. Dalag. <laughs>
Ligis!
Pero ako, toman na malit yung target ko ngayon. So, sila na bahala sa spot na to. Expected na mamamatay yun kasi, yan. Yan yung dugo niya yun, no?
Paano balo paglain ko.
Ito, lala oh. Talaga napuruan siya kaya expected na rin na mamamatay. So, kuys, makikira na naman kami sa sementeryo. <laughs> Makikira na naman tayo sa sementeryo na lubog. Kakaibang fishing trip to. Meron daw spot dito sa likod ng sementeryo. Yun yung tatry natin. And sana makahuli tayo na maliit. Update doon sa nahuli natin. Yung isa, patay na. Yung isa, mukhang malapit na. Oo. Hindi, pangit kasi yung tama eh. Masyadong malalim yung tama. Yung isa, tinamaan sa mata. Ang pangarap kong toman sa aquarium. Let's go. New day, new spot. Mahabol. Shit.
Yan, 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 yan. Course, mabago yan. Puta, kita na ako, so nyaman ng kaya ka.
Ang problema nito, paano ika...
Amo.
Pero ano?
Matamis to.
Buti na lang sakto sa swivel yung ngipin niya. Kulay green, no? Laki.
<laughs> Ano, tama.
<laughs>
Ano sa panda ka? I-treble tayo na.
Na?
Treble tayo. Ay, magasgas ka ay. Paboran na ba? Paten na ba yung kay? Tama na to dito.
First cast. <laughs>
Ay, ini, ini, ini. Makatita ka.
Hmm. Uli. Jump frog, choppy lure. Laki, kulay green, no? Sayang. Di mabubuhay ito sigurado.
Kaya mo yan mabubuhay ko man.
Ito daw, it, kinukwento nila to. Ito daw yung binabaril nila dito. Lip grip, tingka.
Tubuyo pala.
Subong-subo yung lure, kuys.
Anong alay yan? Yan lang.
Hmm.
Ito siguro yung kumalas sa akin nung nakaraan.
Buwap yan.
Dana, asin pa lang tiba.
Ito na, for the assist si Kuys Timothy.
Another day, another toman.
Yan pa siya pa B M,
Yan, yan. Another day, another toman.
Hey! Timo, Kuys Timothy!
<laughs> Ano? Takbil.
Ali. Hey, another day, another <laughs> toman. Green, green toman. Let's go. Woo. Lucky.
Sabi lang, sabi lang mga
TikTok lure lang malakas.
Alam panimbang, matsig ka?
Achi.
Tika.
Tatlong kilo lang siguro to or four point three.
four point three.
Easy.
Aliya, four point three yan.
Laki ng ulo. Oh.
Kaya eh, takbil dyan eh.
So ang tanong, paano ko ilalabas ang lure ko sa bunganga mo, pre? Subong-subo mo. Subong-subo, oh.
Buta siyang isan.
Ay shit, natusok ko yung mata.
Kabilata na yung nakapa kaya kini. Kabilata na mo yung nakapa.
Pakala. Alam mo, papa,
Let's go! Laki, guys! Green toman.
Swerte si Coach ngayon. Coach Dila.
Swerte. Go, toman!
Nakarami siya.
<laughs> Okay, let's go.
<laughs> Koy, sa arbor ko na yan. Birthday ng anak bukas.
Ano yun? Sakto.
Sakto.
Oh, sa'yo na.
Oh. Thank you, Coach.
Happy, happy birthday, ano pangalan?
Birthday ng anak ko, Ren Ren.
Happy birthday, Ren Ren. May toman ka, pre.
J. Anis.
Yes, go! Ay, kumalas pa. Sayang. Araw ko ba ngayon? Mansar kasi namin ng jowa ko eh. Paano pa yung nakalas? Ang gandang hookset na nun. Sayang, free.
Toman si Kuys Maki. Ano, di ka ba babawi, Kuys?
Bawi ko kay...
<laughs> Yung M V P namin.
Panganda na, may panganda na.
Lechon tayo, bata.
<laughs>
Lechon tayo kaya?
Kung ano, lechon na toman, parang magandang idea. Tindahan na namin, Kuys, oh. Dumaan kami sa sementeryo. Lakas ng loob. Para sa toman! Let's go!
Ba, di tinakagawa dito.
Ay. Lipat ulit kami na spot.
Ano ba dating mamulit ko kaya Sabado pandarap?
Talagang toman hunt to, Kuys.
So yun lang. Wala na kaming mahanap na spot. So uwi ang time na to mga kuys. Thank you sa mga nanood. And shoutout nga pala sa mga nag-comment na nandito. Kita-kits ulit sa next episode mga kuys. Bye-bye!